Magandang araw mga mag-aaral! Welcome back sa ating channel na kung saan ay tinatalakay natin ang mga paksa na maaari ninyong magamit kung nais ninyong magkaroon ng paunang kaalaman sa darating ninyong aralin sa Filipino Baitang 7 o kaya naman ay nais ninyo itong gawing reviewer sa nalalapit ninyong pagsusulit. Sa anumang kadahilanan, ako ay nagagalak dahil pinagbubuti mo ang iyong pag-aaral. Narito muli si Ginang Cruz upang kayo ay tulungan. Sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang tekstong ekspositori na tumatalakay sa sanhi at bunga. Tara na! Simulan na natin! Ang tekstong ekspositori ay isang tekstong nagbibigay ng kaalaman at nagbibigay linaw sa mga katanungan tungkol sa isang paksa. Karaniwang makikita ito sa mga artikulo sa pahayagan, edukasyonal na aklat, instruction manuals, at iba pa. Ang estruktura ng tekstong ekspositori ay ang mga pagbibigay depinisyon, pagsusunod-sunod, paghahambing, at pagkokontras, problema at solusyon, at sanhi at bunga. Dumako tayo ngayon sa estruktura ng tekstong ekspositori tungkol sa sanhi at bunga. Ang sanhi, ito ay ang tawag sa dahilan kung bakit nangyayari ang isang pangyayari. Bunga naman ay ang tawag sa resulta o epekto ng isang pangyayari. Ang sanhi ay isang ideya o pangyayari na humahantong sa isang epekto. Ang manunulat ay nagtatala ng isa o mahigit pang sanhi at epekto ng pangyayari. Ayon kay Cabales 2017, ang mga pahayag na nagbibigay ng sanhi at bunga ay isang halimbawa ng diskursong naglalahad. Ipinapakita dito kung ano-ano ang mga dahilan ng isang pangyayari at kung ano-ano rin ang nagiging resulta nito.
Ang sanhi ay nagsasaad ng kadahilanan ng pangyayaring naganap at ang epekto ng pangyayaring ito ay tinatawag na resulta. Sa madaling sabi, may pinag-ugatan ang pangyayari at dahil dito ay nagkakaroon ng kasunod. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay nauuna ang sanhi kaysa sa bunga. Isipin lagi ang ganito: anong ideya o pangyayari ang unang naganap? Yun ang sanhi. Ano naman ang kinalabasan? Yun ang tumutukoy sa bunga. May mga salitang nagpapakita ng resulta bago ang dahilan. Halimbawa ng mga salitang nagpapakita ng sanhi at bunga ay ang mga sumusunod. Sanhi, naging, kasi, palibhasa, sapagkat, pagkat, dahil, o dahil sa, dahilan sa, at kasi, ngunit, at iba pa. Samantalang ito naman ang sa bunga. Tuloy, bunga nito, kaya, kaya naman, kung, at kung kaya. Ngayon naman ay tignan natin ang mga halimbawa na pangungusap na karaniwang nauuna ang sanhi. Una, dahil nalasing si David sa alak, kaya hindi na siya pinayagang magmaneho pauwi. Ikalawa, masikip na ang lumang sapatos ni Mabel, kaya bumili na ng bagong sapatos si tatay. Ikatlo, natulog sa tanghali si Marie, kaya pinayagan siyang maglaro pagsapit ng hapon. Ikaapat, umulan ng malakas, kaya naman umapaw ang ilog at nagdulot ng baha. At ikalima, si Laila ay kumain ng candy, kaya't sumakit ang kanyang ngipin. Ngayon naman ay tignan natin ang mga halimbawa na pangungusap na nauuna ang bunga. Una, malinis ang paligid dahil araw-araw itong nililinisan ni Ana. Ikalawa, nakapagtapos siya ng abogasya dahil siya ay nagsipag sa pag-aaral. Ikatlo, hindi naplantsa ni Janet ang kanyang uniporme dahil nawalan sila ng kuryente. Ikaapat, tama ang lahat ng sagot ni Gabi sa kanyang pagsasanay dahil naunawaan niya ang aralin.
At ikalima, hindi pumasok ng opisina si Manuel pagkat mataas ang kanyang lagnat. Ito naman ang mga sumusunod na pinaghanguan o ang ating sanggunian. Ayan! Binabati kita dahil natapos na natin basahin at unawain ang paksa tungkol sa tekstong ekspositori na tumatalakay sa sanhi at bunga. Maraming salamat sa muli mong panonood at pakikinig sa ating aralin. Inaasahan kong malaki ang maitutulong sa iyo ng video lesson na ito sa iyong pag-aaral. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Huwag mong kalimutan na mag-like at i-share mo na rin para makatulong rin ito sa iba pang mag-aaral. May gusto ka bang ikomento tungkol sa ating tinalakay? O baka may request kang video lesson? I-komento mo lang din yan sa ibaba. At don't forget na mag-subscribe sa ating channel and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Hanggang sa muli, ako po, si Ginang Cruz, ang inyong guro sa Filipino Baitang Pito. Paalam!